Ayan guys, maluluto na siya. Ayan, ang sariwang gabi.
Narumduman pa sa gawa ng wala na.
Sariwang gabi guys. Yung ulam namin ngayon. Kasi ako na nga nag, nagtatrabaho dito, nagkakarpintero. Ako pa pinagluto nila guys. Grabe. Oh. Ayan, patutuyo-tuyuin natin yan guys para medyo macharap.
Sarapin mo ha!
Macharap to guys. Huwag.
Yung walang kati.
Eh, pag Makati, sinabihan mo Makati, kakati talaga.
Ikot tagagulay na Makati.
Ay, ako hindi. Hindi Makati ako kasi hindi naman ako taga Makati. Oh, hindi ako taga Makati guys. Kaya hindi ako Makati. Yan, patutuyuin muna natin yan. Tsaka natin ilalagay yung kangkong. Tapos, mailalagay natin yung kakanggata. Mm, ayan na guys yung ano ko. Maluluto na siya guys. Nagla may ginagawa pa ako eh. Lulugutom na raw siya. Wala pang ulam.
Pero kami may gutom ka na dahil ka magtrabaho.
Oh, tapos ko palang magbulkasil dito. Nagsiminto. Naglagay ng matrapal. Ngayon naman, pumunta pa ang barangay. Para patanggal yan, mami, kukunan ko yung patatanggal ko sa barangay.
Nagmotor pa.
Pakikita ko sa inyo guys.
Ay, pwede na sa barangay, dahil pa.
Tatlo na pumunta, hindi na ako kinukuha. Puro tanong.
Pero anong kawang gawa nila taga-tingin?
Tinitingnan ko talaga sigurado. Sabi ko, di picturean nyo. O, pinicturean na nung isa. Nagtawag ng ano, back up. Ngayon, wala pa rin.
Apaka ka magpupunta.
Yung karton, wala pa din. Dapat nga, nandito pa ako habang ano, ibenta mo na yan eh.
Ano yung ano eh?
Yeah, malapit na yan guys, maluto.
Di ba sinabi, di sinasabi ko sa mga Nancy?
Hinanse. Yan, ganyan, wala pa.
Wala yata kargador.
Ha?
Wala, wala siyang kargador.
Ibabagyo na lang yan. Mababasa na naman yan doon.
Kaya mo na mabasa.
Ayun, nandun sa kabila. Hmm, di ba guys? Malapit nang maluto guys. Ang daldal ko, no?
Siyempre, maray ang kabugtakan kaysa mabasa.
Sarap pag nagluluto ng laing. Sarap nito guys. Sardinas ang laho. Ayan. Kasi babagyo, nakita ko yung may gugulayin doon. Pinutol ko nga. <laughs> Naghahanap ng pagkain na lulutuin. Ah, sabi ko, ayan, lulutuin, gabi.
Data kang paraan eh.
Putol mo lahat.
<laughs> Pinutol ko lahat. Bumili ba naman ng kangkong? Masyadong liniliitan. Ano yun? Pang adobo, pang ano?
Adobo talaga ah.
Adobo, pinino, ano yun? Alam mo, ilalaw ko yung kangkong guys, sayang kasi.
O, ano pa? Ano pa na eh?
Lalagay ko rin nga yan. Patutuyuin ko lang to. Wait lang guys, patutuyuin ko lang yan. Ayan na guys, pwede na natin baliktarin. Kasi, ayan, andyan na yung ano, tanlad. Pero hindi ko pa nilalagay na may gata. Tikman ko na nga. Mm, tira mo na maray. Ilalagay ko pa yung kangkong. Teka, lalagay ko muna tong kakanggata. Ayan. Maganda may sabaw-sabaw, di ba? Ayan guys. Maganda may sabaw-sabaw. Sabi ni Abby, lagay ko yung kangkong, oh. Saan kayo nakakita? Gabi, may kangkong pa. <laughs>
Ano ang champurado?
Kangkong. At saka gabi.
Purado ang hipot.
Oh, sinama yung kangkong at saka gabi. Para masarap daw. Ginagataan naman ang kangkong, di ba, ne? Di ba sa Bicol?
Todo bali ang gata, sigang, alsom.
Kaya nga, di ba ginagataan to? Ngayon, guys, pakukuluin lang natin. Para medyo macharap-charap. Tapos babaliktarin ko siya dahil ano. Pero lutuin ko maigi kasi baka kumate. Pag makate, hindi pa yung luto. Mm, sarap na. Mm. Kangkong at gabi, guys, pinagsama. Anong masasabi ninyo? Oh. May sili pala dyan, di ba? Kaya lang baka masili tayo.
Pwede na siguro baliktarin to guys. Baliktarin ko kasi luto na yung gabi. Ayan guys. Para mailalim yung kangkong. Ayan. Patuyo-tuyuin natin guys. Ayan, patutuyuin natin para medyo masarap. Ayan guys, mamaya na lang uli. Luto na yan. Babay na muna. Bye na, patutuyuin ko na lang yan. Tapos kakain na kami. Yes, bye.